Yan mga kainsan, may mga pumuntang followers na din po dito pero hindi ko na po inabutan. Nag-ano po sila dyan, nagkamping-kamping po kagabi. Eh hindi ko na inabutan kaninang maaga. Maagap din daw pong umalis. Mga taga Laguna po. Apat lang po sila. Yan, dyan po sila nag-ano. Tapos may mga dalang hamok. Naghahamok din po sila. Yan, di yan. Mamumulot lang po tayo ng itlog mga kainsan. Ngayon tanghali. Pero si Kambal po ay nakakuha na daw po kanina, 8. Ay baka po meron uli ngayon tanghali. Yan. Dumadami na daw po, dumadami na rin po ang itlog nitong mga manok ay. Ano? Kumusta? Ha? Ano? Nakayupyup ay. Ano? Ha? Mga busog na busog kayo ah. <laughs> Mga busog na busog ay. Ano? Kumusta? Ha? Nagpapainit ba kayo? Pasok, pasok, huy, pasok! Pasok bunso, huy. Doon, eh. Ang mga busog na busog ay, huy. May itlog ba kayo ngayon? Maraming itlog. Ha, bunso? Ha? Uy. Kung maraming itlog. Ha? Maraming itlog ngayon. Ha? Meron daw. Ay, meron nga. Ayan. Kaiitlog la ang kalasi. Yan. Mga kainsan, oh. Aba. Eh, marami-rami pa. Yan po ay nakakalabing limang itlog na po. Maghapon. Basta pupuntahan nyo lang po umaga, hapon, tanghali. Ang pakain po niya ay asula, bualaw. Hindi na po tayo nagpipids. Madalang. Mahal din po ay. Kung ano lang po nasa paligid. Saha na tinadtad, talong na binaak. Yung pong talong kumakain din po sila. Ayan oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Oh, marami na. Marami na rin kayong itlog. Bunsoy. Ano? Ang dami na rin. Ha? Ano?
Ano, kumusta? Uy, huwag niyong lilimlim pa ata. Lilimlim mo. <laughs> Hindi naman nalimlim po yung ganito. Incubator po. Oh. Uy, itlog na yan ah. Eh, itlog ka ba? Hala, yup yup. Itlog ka ba? Patingin na ba dun? Eh, laki na ay oh. Laki na ni Bunsoy ay. Hala, limlim. Ari ay masasabi ko talaga mga kainsang organic. Aring ating nakuhang ari. Ari maganda po sa katawan ng tao. Yung gana rin po. Pero nung maliliit pa po, pinapakain po natin ng feeds yan. Pero ngayon hindi na. Ayan, oh. Kaya hindi po ganun kalaki yung itlog nila. Bualaw, palyatbang yung ano tawag po noon? Yung ang pakain natin ay yung isa. Binlid. Po bang pinag-anuhan ng palay? Mamayang hapulan, mamaya pong hapon sasaka ulit tayo dyan. Asula po ang ibibigay natin mamayang hapon. Ang dami na pong hinog na papaya. Atin po munang pipitasin ari. Nalaglag pa. Basta may batik pong ganyan, pwede na pong kuhanin yan. Oo, pagkalaki na rin. Mual ay, aba. Laki, nalaglag pa. Pasensya na mga uwak, naunahan ko kayo ngayon. Ito po yung ating na-harvest ngayon, oh. Yan. What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Alas 8 na. Ay tayo po yung nagbantay kay Mrs. Ay medyo okay na po si Mrs. At naiiwanan ko na po. Pupunta daw po dun si nanay.
Ay nakakabangon na po mag-isa. Ay nung araw, unang araw po ay ano ay nung linggo, hindi po makabangon mag-isa at yung gana rin nababakli. Para bang masakit. Ngayon ay ayos na. Ayan, salamat sa Diyos. At ngayon mga kainsan ay magpapasahod naman po tayo. Dalawang araw nang hindi nasahod yung ating kaibigan din eh. At ang gawa ko mga kainsan ay ano ay araw-araw ang araw. At gamit din po pambaon ng mga bata, ng mga anak. Ay, kailangan din ay yun mga kainsan. At titingnan po natin yung pinapaputol na pinapapruning nating ano. Anong pangalan na rin? Talong. Ay yari na po, na-pruning na. Pero ako'y babalik din po agad sa ospital. Mag-i-spray din laang din po ako ng ano, Trigard. Dun sa mga sa sitaw. Yung po ba ang ahas-ahas. Ay madalian laang pong bisita ari. Pero bukas na maga ay aga mangkot baka po si Mrs. naman ay lalabas na. Oh. Nadini po yung dalawa. Si Kuya Erwin at saka si Utoy, si Miko. Tayo po pati magpapaabono na din ng palay, urea. Ari po. Papasabugan natin baka sa makalwa. Woo! Yan, sina Kuya Erwin. Ang pasahod po natin dito ay ano, nasunod po ako kung magkano po ang patakaran dito sa probinsya. Basta't yun po ay sinasabi ko sa inyo, 500 po yun. Yan, ay yari na, pruning na. Yari na pala. Yari na pala. Abunuhan na nga din pala rin ano, nadilaw na. Toy. Yari na na ko Erwin. Ay, ganda. Mataas-taas ano kuya. <laughs> Yang init, pahipahinga ko Erwin, ang init. Maya-maya uli.
Marami pa nakukuha talong kuya.
Ay,
Ah, eh mamaya pala.
pinapunta na namin pa uwi ah.
Ah, doon sa bahay. Ay magdala pati kayo. Ibibiyahe ko pala mamaya.
Meron pa. Eh, dada.
Apakadami pala ano.
Ay, putihin na ulit ayun na, maganda pa yun naron.
Siya nga pala ano.
Ay pala.
Bukas nga ba putihin na kuya yung pa.
Oo ah.
Si Kambal pala ang po.
Oo, pabuti mo na. Kakain dalawa, hanggang tanghali lang dalawa.
Oo nga. Naipati yung bayad kuya. Ang maganda at mataas-taas ang pruning ano toy. Para bumunga agad.
Medyo napapasagad. Siya namin.
Ali kuya.
Hindi nakabuhal.
Ay oo. Oh. Ano, ba't galit sa akin? Oh. Galit oh. Oh. Galit ba?
Yan. Oh yeah, pareho.
<laughs> Galit ay. Sabi wala mong kasama yung kaaway ko.
Yan lahat.
Oo, pa hospital na uli ako kuya. Ayos naman, nakakabangon na. Nung unang araw ko hindi na ibinabangon ko. At yung sakit nga pag ngayon ay nakakabangon na mag-isa, nakaka-CR na. Ay sabi ko, pasaka muna ako ah. Sabi ko, kailangan din yung mga yun ng ano.
Meron pa na baka meron.
Sabi ko si Kuya Ron hindi sumama, napuyat yung duty ay. Kahapon duty ano kuya?
Ay, ako yung nag-ano ah.
Ha?
Ba, ano? Araw ng mga puso ah. Kahapon na.
Ay siya nga pala ano.
Ang barangay po ko.
Ay, kaya pala. Tao toy, para muna toy. Oo. Tako Erwin. I-spray, mag-i-spray lang ako. Ari pala, abunuhan na din pala rin pala ano.
Oo ah, nakabulan na.
Siya nga, paabunuhan ko bukas kay Alan. Kaya mga kainsan yung asawa ko, hindi ko yun inaaway. Minamahal. Sulo na yan mga kainsan sa buhay ay. Siyempre wala na din siyang lalapitan, wala. Sabagay, naandyan na yung mga kapatid ko. Siyempre mag-isa na. Ay, ang nanay at tatay niya ay wala. Nalungkot nga yun nung nawala parehas yung mag-asawa. Siyempre sulo, wala naman siyang pong kapatid. Kaya yan ay mahal na mahal ko. Yung asawa ko po. Nag-aaway kami pero tampuhan lang, pero yung talagang niyayabog, wala. Yan po ay bilin na bilin po ng aking tatay bianan at saka nanay.
Oo. Napakabait po naman ng aking nanay at tatay bianana eh. Nung nabubuhay po eh, halos sa ibigay din po sa aming mag-asawa ang kung anong gusto. Nga ang laki ng utang na loob po namin. Kaya nga laang po ay naaabutan naman po yung dalawang apo ay di maliliit pa. Nagkasakit po pareho. Diabetes po. Ang nanay bianan naman ay nagka-Alzheimer po. Ya eh, magkasunod. Buhay naman mga kaisa na yan, punong-puno yan ng challenge ah. Sabi nga ay hindi ka bibigyan ng Panginoon ng problema pag hindi mo kaya. Kumbaga kaya lahat ay pagsubok yan eh. Yung mga ibinibigay sa inyo lahat, kumbaga malalampasan mo yan. Minsan magkakaproblema, ganyan, pero lahat yan ay yun yung nagpapatatag sa inyo. Kumbaga nagka-problema ka ng kaunti, para bang basta mga kainsan, lahat yan ay malalampasan.
Halika na, sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan.
Magsaka sa palayan.
Handa ka na bang lumusong sa putikan?
Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Kainsan, kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan, kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan.
Kainsan, kainsan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan.
Sa kabutihan, sa may gulayan, kasama si Kainsan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
kasama si Kainsan,
Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan.
sa may itikan,
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
si Kainsan, kasama si Kainsan.
Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan.
Ganda ng kalikasan.
Katapos lang po natin sprayan. Yung pong gumuguhit sa dahon. Wala na po yun bukas. Nag-i-spray po ako yung medyo tanghali na. Ay, yun po daw po ay nalabas pag tanghali. Yari na po. Malaki na rin ating sili po mga kainsan tamo. Malaki na po. Ilang araw po tayong hindi napunta ay. Ang bilis lumaki. Ano na po yan? Napruningan na po yan. Iba na. Bukas na kita liliguan. Hindi kita naliguan ngayon. Saka kahapon, dalawang araw na bukas. Palalanguin kita ha. Dali. Akala papaluin ko po ay. Takot. Mga kaisan, narito na sa bayan at sinundo ko po yung aking dalawang anak.
Hi, Insan.
Yan, ito eh.
Hello po.
Aabutin pa kami ng ulan. Ay dati po ang nasundo ay si Mrs. Ano lang din po tayo. Nagbantay din po ng sa ospital. Tapos lang din po natin mag ano. Pero baka po si Mrs. po ay lalabas na ngayon. Okay na po. Yan, siyempre mga kainsan na kailangan ay laging malusog ang pangangatawan. Yun ang importante mga kainsan.
Patayin mo nga ito. Kainsan, pinalabas na din po ng hospital po kami. Disin po ay sa akala po namin ay bukas pa. Ayun, sinundo po namin si Mrs. Ayos na po. Back to normal na po yung liig.
Hello po.
Namamaga. Ayan, okay na po si Mrs. Back to normal na po. Siguro yung mga 2 araw po muna hindi papasok. Pahinga daw po muna. Yan, hawak ko po yung liig. Ayan mga kaisan. Thank you Lord at gumaling na po si Mrs.
Bukas ay ano, magpapa check up at saka pupunta tayo dun sa ano ay sa therapy.
Check up pa, no? Oo. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po at dito na po kami sa bahay. Bye bye po. Good night po.
Tatag-tatag na si ate.
Night pa.
Ate, good night.
Ate Jane, good night daw.
Bye-bye.
Bye bye po.